Pag-usapan natin itong si Senator Chiz Escudero na talagang pinagtatawanan ngayon ng mga Pilipino. Ha? Kasi simula nang masangkot ang pangalan nito sa flood control, eh talagang binabatikos na talaga to ng mga tao. Simula talaga ng mapangalanan nito dyan sa hearing na flood control, talagang mga Pilipino eh talagang galit na rito. Ha? At ang masama pa dyan, ha? Ang masama pa dyan, pati yung asawa niya na matino, na artista, eh nadadamay. Hmm? Hindi pa nga tapos yung issue niya ng flood control, binatikos siya ng dahil doon sa singsing na binigay niya kay Heart. Tapos nung lumabas yung SALN niya, binatikos uli siya. Ngayon, eto, binabatikos na naman siya kasi merong bagong balita na meron daw siyang bahay dito sa Alphaland, dito sa Benguet. Eh, mamahalin tong lugar na to. Mga mayayaman lang pwede tumira rito, mga bilyonaryo lang. Kasi itong lugar na to, kung malamig sa Baguio, mas malamig yung klima rito. Mas maganda yung klima rito sa lugar na to. Kaya mahal yung bahay dito. Ngayon, nababalita, may bahay dito si Senator Chiz Escudero. Ito, panoorin natin yung balita.
Pagbubunyag pa ng informant, may 6-bedroom unit din si Senator Francis Escudero. Pero hindi raw ito nakapangalan sa senador. Bagkus ay sa Charm of Baguio Log Homes Holdings Incorporated. Sa records ng Provincial Assessor's Office, walang Alphaland Log Home Unit na nakapangalan sa senador at sa Charm of Baguio. Sa pananaliksik ng Bilyonaryo News Channel, nakita sa website ng Alphaland Corporation na kasama sa mga board of directors si Senator Francis Escudero. Sa official FB page ng Alphaland, makikita rin ang larawan ng senador, ang kanyang asawa na si Heart Evangelista at ilan pang individual na dumalo sa kaarawan ng aktres at ng wedding anniversary ng dalawa noong February 28, 2020. Nagpadala ng mensahe ang BNC kay Senator Escudero para humingi ng pahayag tungkol dito, pero hindi pa siya sumasagot.
So yan mga kababayan, ha? Kita niyo, mainit na mainit na balita yan. Kaninang umaga lamang yan. Talagang pumutok yung balita na yan. Ngayon, ha? Ngayon, si Senator Chiz Escudero, sa kabila ng ingay ng balita na yan, eh tahimik. Ha? Hindi niya pinapansin yung balita na yan. Pinunta na siya ng Bilyonaryo News Channel, eh parang wala pa rin siyang imik sa balita na yan. Eh baka raw guilty. Ha? Baka raw guilty kaya hindi siya umiimik dyan. Kung ako kay Senator Chiz Escudero, sagutin niya kaagad yan. Ipakita niya kaagad na kung hindi totoo yan, eh hindi talaga totoo. Patunayan niya na talagang yan ay chismis lamang. Para yung mga Pilipino hindi siya pinaghihinalaan na talagang sangkot sa anomalya. Diba?
Eh kaso, wala eh. Diba? Wala. Tahimik siya. Hindi niya pinapansin. Hindi niya kinikibo yung balita na yan. Hindi siya nagbibigay ng statement. Eh baka nga guilty. <laughs> Diba? Yan ang problema talaga dyan. Talagang hindi natatapos ang kalbaryo netong si Senator Chiz Escudero dito sa flood control. Parang linggo-linggo, ha? Parang linggo-linggo na lang meron panibagong binabato dito kay Senator Chiz Escudero, hindi matapos-tapos. <laughs> Tingnan nyo kasi ha, yung SALN niya, hindi talaga kapanipaniwala yung SALN niya, 18 million. Yung dineklara mong yaman mo, 18 million, kabuuan ng yaman mo, 18 million. Tapos yung binigay mong singsing sa asawa mo, 57 million. Paano nangyari yun? Diba? Paano nangyari yun? Kahit na ako na hindi ako magaling sa math, hindi mo pwedeng computein yun. <laughs> Di ba? Malalaman mo kaagad na negative kaagad yun. 18 million yung kayamanan mo pero nakapagregalo ka ng 57 million. Di ba? Kaya yung mga tao ngayon talagang binabatikos siya kasi hindi naniniwala sa SALN niya. Hindi naniniwala. Siyempre, kung meron kang 57 million, ibibili mo ba ng singsing yun? Eh yung kayamanan mo lang, 18 million? Pag may 57 million ka ba, wawaldisin mo lang yun para sa isang singsing? Diba? O, doon pa lang, booking na kagad etong si Senator Chiz Escudero. Yan ang problema, di ba? Ilan na bang personalidad yung napahamak sa Capeflex ng kayamanan? Una na dyan, sila Discaya. Sunod, si Arjo Atayde. O, tapos yung mga Nepo Babies. O, tapos etong si Heart Evangelista. Kaya resulta, bulilyaso si Chiz. <laughs> Yan kasi, dapat ako, kung ako rito kay Senator Chiz, explain niya kaagad yan. Kung hindi naman talaga sa kanya, total, hindi naman sa kanya nakapangalan, wala naman siyang pangalan dyan sa properties na yan, explain niya kaagad na hindi sa akin yan. Diba? Wala akong pangalan dyan. Kahit kailan, wala akong pinirmahan dyan ng mga papeles. Pero member siya ng Board of Trustees. <laughs> Yun ang problema dyan, ako. Yun ang problema dyan. Mahirap ilusot yan. Paano ka naging member ng Board of Trustees kung wala kang properties dyan? Diba? Doon pa lang eh. Kaya siguro nahihirapan siyang ipaliwanag kaya hindi niya pinapansin. Diba? Ganun lang yun. Tingin ko ha, tingin ko. Ganun lang yun. Parang nahihirapan siyang ipaliwanag. Kasi nga, di ba, hindi naman sa kanya nakapangalan, hindi naman daw siya doon nakatira, wala naman daw siya doon bahay, pero membro siya ng Board of Trustees. <laughs> <laughs> Yari talaga to. Yari talaga ito si Senator Chiz Escudero ngayon. Nako. Kung di ako nagkakamali, re-electionist to sa 2028. Re-electionist to. Tatakbo ulit ito sa 2028. Pero kung ako sa kanya, wag na siya tumakbo kasi matatalo lang siya at malulugmok lang siya sa kahihiyan. Oo, sigurado yan. Dahil sirang-sira na talaga yung pangalan niya ngayon. Parang si Jinggoy tsaka si Villanueva. Sirang-sira yung pangalan. Diba? Eh, hindi rin magtatagal. Malamang, ire-recommenda rin ng ICI na kasuhan to. Kasi mismong si Usec Bernardo nagsabi na tumanggap ito ng pera. Oh, diba? Oh, kaya makakasuhan dito balang araw. Hintay-hintay lang tayo. Baka nga next month o ngayon din November, makasuhan na to. Baka nga ito yung maghihimas ng rehas sa Pasko eh. <laughs> Diba? Ang kawawa lang talaga rito, si Heart Evangelista. Putol lahat ng ano niya, putol lahat ng ano niya, luho niya. Hindi na siya umattend ng fashion sa Paris, di ba? Hindi na siya makapag-flex-flex ngayon ng mga gusto niyang i-flex. Oh. Kasi nga yung asawa niya sangkot sa anomalya. <laughs> At saka tingnan niyo yung ibang artista, kahit walang pangalan, parang si Heart Evangelista yung pinaparinggan nila, no? Gaya na lang si Vice Ganda. Binanggit niya mismo pangalan ni Heart Evangelista. O, hindi kasi maiiwasan mabanggit yung pangalan ni Heart Evangelista kasi panay-flex niya ng mga kayamanan niya, ng mga jewelries niya, panay-flex niya. Yun pala, di ba? Yung SALN ng asawa niya, 18 million lang, yung binigay sa kanya, 57 million, paano nangyari yun? <laughs> Ako hindi ko inuhusgahan si Heart, hindi ko inuhusgahan. Pero yung mga kinita niya mula nung bata siya pag-aartista, hindi sapat yun para makuha niya lahat ng meron siya ngayong luxury brand. Hindi sapat yun. Sa tingin ko ha, hindi ko siya inuhusgahan. Kasi hindi naman siya yung artista na pinakamataas magbayad ng tax. Hindi naman siya. Oh, paano nangyari? Hindi naman siya yung artista na taon-taon may blockbuster movie na gaya ni Kathryn Bernardo. Hindi naman siya ganoon. Hindi naman siya yung artista na sikat na sikat talaga na talaga pinagkakaguluhan. Hindi naman siya yung artista na taon-taon mayroong projects na malakihan talaga. Diba? Paano niya kaya nabili yan? Yun ang tanong. <laughs> Oh. Kaya marami talaga sa ating mga kababayan ang nagpapalagay na yung mga luxury brand ni Heart Evangelista eh baka galing sa kaban ng bayan. Baka ha, sabi ko baka. <laughs> <laughs> Oh, mga sinasabi ng kababayan natin yan, kahit tingnan nyo pa yung mga post sa social media. Kahit si Heart na nababatikos, nakakaawa lang rin si Heart kasi hindi naman politiko yan eh. Kaso nadadamay kasi yung asawa niya politiko. Diba? Yun talaga yan. Yun talaga ang mangyayari dyan. Dapat expected niya na yan. Oh. Dapat kasi eto naman si Chiz Escudero. Sagutin niya yung mga issue sa kanya. Di ba? Sagutin niya, hindi yung puro hugas ng kamay. Ano ba yan? Gaya nito, oh. Putok na putok agad niya itong balita na to. Di ba? Putok na putok. Pinagkakaguluhan ng media. Pinagkakaguluhan ng mga vlogger. Pinag-uusapan ng mga marites. Pero siya tahimik. Di ba? Ano klase yun? Oh. Diyan pa lang kasi, sa pananahimik. Di ba? Sa pananahimik, parang sabi nga din ba, sabi nila, di ba? Silent means yes. So, ibig sabihin ba niyan, totoo yan, Chiz? Di ba? Kaya dapat, kapag may issue, sagutin ka agad. Sagutin ka agad para hindi mapaghinalaan na totoo. Kasi kahit hindi totoo yan, kapag hindi mo yan pinansin, isipin ng mga chismosa, totoo yan. Di ba? Kaya abang-abang tayo sa mga susunod na kabanata dito kay Senator Chiz Escudero kung ano na naman yung panibagong darating na dagok sa buhay nito. <laughs> Nako, mahirapan na itong manalo. Mahirapan na itong manalo sa 2028. Kahit anong gawin niyang hilot, hilot dyan, kahit anong gawin niyang kambyo dyan, hindi na talaga ito mananalo kasi galit na yung mga tao rito. Diba? <laughs> So kayo mga kapalerista, i-comment nyo na lang yung reaction dito sa vlog natin ito para mapag-usapan natin. At huwag niyo po kalimutan, pakisubscribe po itong ating bagong-bago YouTube channel para meron tayong backup vlog. Just in case mabulilyaso yung Facebook natin na main vlog natin, eh meron tayong suporta rito YouTube channel. Di ba? Kaya magandang magandang gabi po sa inyong muli. Huwag niyo po kalimutan, Palerista TV, please subscribe po. Salamat.